Hi guys! Ito po ay video project na sa edukasyon sa pagpakatao, Oplan Balik Ganda. Hmm, pero para sa akin, ito po ay gawaing bahay na aking ginagawa araw-araw.
Pwede na!
Alright, pagising ko sa umaga, aayusin ko ang higaan na aking pinagtulugan. At tutupiin ko ang kumot na aking ginamit. Sasabay ko na din ang mga unan at ang bedsheet aayusin ko. Pagkatapos ito ay didiretso na ako sa banyo para maghilamos at magsipilyo ng aking ngipin. Siyempre, para malinis, diba?
Hindi, wow.
Pagkatapos ito ay chinek ko ang tubigan ng aso kung may laman pa. At nakita ko ang duyan, masarap pala humiga. Ay, pero may gagawin pa pala ako. At aakyat naman ako ngayon sa rooftop para tingnan ang mga halaman na minana ko sa aking lola. At dinidiligan ko sila para sila ay mabuhay o hindi matuyuan dahil kailangan ito ng kanilang ugat. At meron din kaming oregano na isa sa mga paboritong halaman ni Lola kaya alagang-alaga ko ito. At ginagawa din namin itong tsaa para sa ubo. At ngayon naman, wawalisin ko ang mga natuyong dahon sa sahig at kakadaan lang din ng bagyong si Kristine. O diba malinis na?
Bossing!
Oh shit!
Boss! Boss!
Bossing ka!
Bossing! Kamusta ang
Sabi ko na eh.
Oh my God, there's a poop.
buhay-buhay?
Wawalisin ko yan pero hindi ko na papakita kasi baka mandiri kayo. O diba ang ganda ng view dito sa itaas?
Nice.
At ito naman si Cotton, si White White at ang mga sinampay. Tinignan ko sila kung tuyo na pero hindi pa. Kaya inayos ko sila para madaling matuyo. Alright, let's go! Aircon naman. Madumi ng aircon kaya kailangan ko na itong punasan. And then, dadalhin ko naman ang aircon filter sa banyo para hugasan. At lalagyan ko ng sabon para siguradong malilinisan. At ngayon naman, babrushin ko para siguradong walang matitirang alikabok sa mga gilid. At ngayon naman, babalawan ko ito at ilalagay lang dyan para hayaang matuyo. Sa pagbaba ko naman ay nakita kong nakakalat ang laruan na aking kapatid. Kaya kailangan ko itong ligpit para malinisan ang sahig. Araw-araw dito naglalaro ang aking kapatid kaya kailangan ko panatilihing malinis ang sahig. Araw-araw ako nagmamap pero isang beses sa isang linggo, binabrush at sinasabunan ko ang sahig para mas maging malinis. Alright, let's go! Kumuha naman ako ngayon ng basahan para punasan ang gym equipment. Hmm, mukha siyang malinis pero palaging sinasabi ni Daddy na kailangan para linisan para hindi maipon ang dumi. Palagi kong nakikita si Daddy na nag-stretching at nagte-therapy kaya sinubukan kong buhatin ang barbell kaso mabigat pala.
So ngayon, nandito naman ako sa tindahan para ayusin ang mga paninda at punasan ang paligid. Bigay shoutout pala kay Mami dahil tinulungan niya ako mag-video. Gustong gusto ni Mami na malinis palagi dito sa tindahan sapagkat dito kami palaging nakatambay. Shoutout din pala kay Daddy dahil tinulungan niya ako na gumawa ng video na to. At tuwing free time ko, dito ako palagi nakatambay sa tindahan para bantayan kung may bibili. Ito nga pala ang makulit kong kapatid. Hi M C! I love you!
Let's go!
Dito din pala kumukuha ng pambaon ko araw-araw. And then, dito naman tayo ngayon sa kusina para mag-sterilize ng kutsara at tinidor. Halos isang beses ko ito ginagawa sa isang buwan para maiwasan na magkasakit. Hindi ko na pala pinakita kung paano hugasan ang pinagkainan dahil palagi naman natin itong ginagawa.
Two thousand years later.
O ayan na, luto na ang spoon and fork soup natin. <laughs> Joke lang.
Nope.
Para hindi masayang ang pinagkuluang tubig, ibubuhos ko naman ito ngayon sa mga madalas namin gamitin na baso at plato. Oo nga pala, naalala ko, nasa labahan kasi ang pot holder namin, kaya riding gloves ni Daddy ang ginamit ko. <laughs> Okay, alright. Dahil tapos na ako maglinis sa loob, dito naman ako ngayon maglilinis sa labas. Wawalisin ko ang mga kalat, lalo na ang mga basura sa drainage dahil magbabara ito. Sabay na rin ang tubig na pwedeng bahayan ng lamok at para maiwasan ang sakit na dengue.
Oh, that's a good idea.
Hmm, araw-araw, tuwing hapon, bago magdilim, lumalabas ulit ako para i-check kung kailangan ulit linisan ang paligid. Ayan, tapos na ako maglinis at gumawa ng gawaing bahay. Ngayon naman, papaliguan ko ang alaga naming aso na si Kenken. Paborito ko yan na aso dahil siya ay malambing at tahimik lang.
Hindi nga.
At pagkatapos ko siyang paliguan, ipe-prepare ko naman para ilabas siya at doon patuyuin. Nakakapagod talaga gumawa ng gawaing bahay, pero palaging sinasabi sa akin ni Daddy, ang pagod, isang tulog mo lang yan, kinabukasan okay ka na. Kaya pala merong kandila dyan dahil araw ng patay. Happy Halloween! Hi po ulit! At yun nga po, sa paglilinis po ng bahay at kapaligiran, madami po tayong bagay na matututunan. Palagi nga pong sinasabi ng aking mga magulang, si Daddy, ang pagkakamali ay pagkakataon natin para matuto. Ang paglilinis ng bahay ay napakahalaga dahil ito ay nagbibigay ng maraming benepisyo sa ating kalusugan at kaginhawaan. Una, ang isang malinis na kapaligiran ay nakakatulong sa pag-iwas sa sakit at impeksyon.
Kapag ang bahay ay malinis, mas mababa ang posibilidad na magkaroon ng mga mikrobyo at bakterya na maaaring magdulot ng mga sakit. Pangalawa, ang paglilinis ng bahay ay nakakatulong sa ating kaisipan at emosyonal na kalagayan. Kapag tayo ay nakatira sa isang malinis at maayos na bahay, mas magaan ang ating pakiramdam at mas mabilis tayo makakapagpahinga. Ang paglilinis ay nagbibigay ng sense of accomplishment at satisfaction sa ating sarili. Sa kabuuhan, mahalaga ang regular na paglilinis ng bahay hindi lamang para sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa ating mental at emosyonal na kaginhawaan. At dito na po nagtatapos ang aking video tungkol sa Oplan Balik Ganda. Maraming salamat po sa panonood. Good night!